Yun. Good morning po. Nagbabalik ang inyong mga paboritong tito. Pero ako lang po muna mag-isa ngayon. Wala si Tito B. At update lang po dito sa yung farm to market na bypass road. Ito po yung tulay. Ito yung magko-connect papunta ata ito ng Bukal o Halang. Yan. Yun na po siya. Konti na lang matatapos na. Tapos lalagyan po yan ng toll gate joke. <laughs> Hindi po. Doon po siya mag-end. Yun po. Ayan. Meron na po tayong ano, bridge over troubled water. <laughs> Diyos ko. Ayan po, update. Galing po ako kanina doon sa Maputik na daan. Ayan. Yun po yung daan. Ayun. Doon po yung daan papuntang Mad to Market.